Boy Abunda, naawa at naiyak sa kalagayan ngayon ng kaibigan na si Kris Aquino. Dinalaw ni Boy Abunda ang kanyang kaibigan na si Kris Aquino sa US at sabi ni Kris Aquino, heartwarming at talagang naging emosyonal ang kanilang muling pagkikita. Narito ang buong detalye sa mga naging pahayag ni Kris Aquino. Ani ni Kris, "Abangan, seriously, it was a heartwarming reunion. Boy freaked because I needed a shot while he was here and he really hates needles. Nagkwento pa lang ako ng pinagdadaanan kong mga treatment at yung at least 18 pieces of vitamins, supplements, as well as medicine to help prevent my migraines and protect my liver because of my chemotherapy. Parang the whole 3 hours Boy was here, he was stopping himself from crying. Pero bumigay din siya." Kasunod nito ay humingi din ng pasensya ang Queen of All Media na si Miss Kris Aquino kay Jessica Soho na naroon din malapit sa kanila, dahil hindi umano niya napaunlakan si Jessica Soho ng isang interview. Pagpapatuloy pa nga ni Kris, "And with my sincerest apology to Jessica Soho, who is also in town and had asked if it possible to give her an interview. It was all impromptu, using just my iPhone with Mark Leviste being our cameraman and Bim asking the questions." Pagkukwento pa ni Miss Kris Aquino, malaki umano ang kanyang utang na loob kay Boy Abunda. Ani ni Kris, "Boy never asked for anything. Pero sa laki ng utang na loob namin sa kanya, the entire time he managed me for my endorsements. As long as it was with my sons, his commission was only from 50%. Buong buo for my two yung talent fee. Lugi nga ako kasi yung 32 to 35% na tax sagot ko. Bilin yun ng mom. Binigay ko ng buong buo yung medyo naputol ng ilang beses na footage." Pinasalamatan din ni Kris Aquino ang mga taga Batangas, ang mga Batanggenyo. Ani ni Kris, "Hindi naman namin pwedeng pagalitan dahil hindi naman siya DOP. Maraming salamat sa mga Batanggenyo sa pagpapahiram ng inyong Vice Governor. But in a few days, babalik na siya ng Pilipinas. At sa Pasko, kasama ng tatlo na niyang anak na kaming lahat magsasama. Sa Christmas is also his birthday." Tila matatagalan ang muling pagbalik ng Vice Governor na si Mark Leviste sa US para makasamang muli si Kris Aquino dahil ayon mismo kay Kris ay sa Pasko na babalik si Mark Leviste sa US kasama ang tatlong anak nito dahil kaarawan din ito ni Mark.
Sa huli ay binati niya ng happy birthday si Boy Abunda. Ani ni Kris, "Happy birthday to the keeper of all my secrets, the one who assured me that come what may, he'll be there for my sons, and the friend who until now fights my battles with me. To my other brother, I love you completely." Kaya naman marami ang nag-aabang ngayon sa kanilang interview.